Ilang araw ng laman ng balita ang kaso ng dating aktres at businesswoman at tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda, na kasalukuyang nakakulong sa Pasay City Jail Female Dormitory dahil sa paglabag sa Securities Regulation Code at Syndicated Estafa. Iniurong sa January nine ang kanyang arraignment o iyong pagbasa ng sakdal matapos mag-file ng motion ng kanyang mga abogado para ibasura ang mga kaso laban sa kanya. Dahil dito ay posibleng sa kulungan magpapasko at bagong taon si Neri at sa unang pagkakataon ay hindi siya makakapiling ng kanyang mga anak, mister at buong pamilya this holiday season. Ayon sa talent manager at vlogger na si Ogie Diaz, may nakarating sa kanyang impormasyon na sangkot din umano sa kaso ni Neri Naig sina Ruffa Mae Quinto at Manny Pacquiao bilang sila ay endorser din ng Dermacare. Bagaman hindi malinaw kung nanghikayat rin sila ng mga tao na mag-invest sa naturang negosyo. Batay sa ulat ay kinasuhan umano si Ruffa Mae ng mga investors ng Dermacare Beauty Clinic bilang endorser sa Pasay Regional Trial Court. Nakita sa e-warrant na nasa apat ang warrant of arrest ni Ruffa Mae na posibleng isilbi anumang araw mula ngayon. Samantala, umugong din ang balitang maging ang pambansang kamao na si Manny Pacman Pacquiao ay may warrant of arrest dahil franchisee at brand ambassador noong twenty twenty-two ng Dermacare. Pero wala naman nakikita pang warrant of arrest laban kay Pacquiao. Matatandaan nitong November twenty-three ay inaresto ng mga Pasay Police si Neri habang nasa conference sa isang mall sa Pasay City at doon binasahan ng kanyang kaso at Miranda rights. Mula noon ay hindi na nakauwi si Neri sa bahay nila sa Alfonso at idiniretso na rin siya sa kulungan. Sa mga ibinahaging video ay makikita na nakasuot na si Neri ng kulay dilaw na uniform ng mga preso na may malaking tatak na B J M P. Isang anyo ito na masakit makitang dinaranas ng mahal sa buhay. Sa statement ng mister niyang si Chito Miranda gamit ang Instagram ay nanalangin ito. Anya praying na masort out na ang lahat ng ito. Kawawa naman yung asawa ko. Pagkatapos ay pinost niya ang mga litrato ni Neri habang nagsasagawa ng pagtulong sa mga community outreach programs para sa mga bata at less privileged persons and families. Sa isang lumang advertisement ng Dermacare Tagaytay noong October six, twenty twenty-one, ay makikita ang litrato ni Neri bilang endorser ng nasabing franchise. Ngunit pagsapit ng September one, twenty twenty-three, ay naglabas ng announcement si Neri para ipaalam sa lahat na hindi na siya connected sa Dermacare at ang anuman transaction or engagements na gagamitin ang pangalan niya ay hindi autorisado. Ayon pa sa post ni Chito, never nanloko si Neri at never siya nanlamang sa kapwa. Never siyang kumuha or nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan.
Tulong lang siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit di na nakakabuti sa kanya. Kadalasan nga naaabuso na siya. Pero hinahayaan niya na lang. Basta wala siyang ginawang masama. Pinapasa Diyos niya na lang. Tulad ngayon, endorser lang siya. Tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nabiktima. Samantala, may mga lumang video si Neri ang kumakalat ngayon kung saan siya ay nasa isang Zoom meeting at tinatalakay ang tungkol sa dermacare.
Magano tayo. Actually, apat po ang meeting namin for dermacare. So, pangatlo po kayo. Kanina pa.
Wow.
Ano po?
<laughs> Two, yung susunod. Then tayo store.
<laughs>
Yung susunod.
Yun.
Samantala sa kasalukuyan ay inaabangan ng publiko ang pagsasalita ni Ruffa Mae Quinto at Manny Pacquiao sa pagkakadawit ng pangalan nila sa isyong ito.